Ngayon na bago yung schedule mo, mawala ka sa bahay ng matagal-tagal?
Medyo naka-prepare naman ako.
Oo.
<laughs> Hindi naman toxic na yung taping namin. Siguro kasi naka 2 seasons na din naman kami. May mga konting changes lang.
Sanay ka na.
And of course, we're working with kids.
Mhm.
Hindi kami pwedeng magstay up late. And okay din, kasi at least I get to go home early to my children. And once a week lang naman yung taping namin. Hindi naman ganon ka-toxic pa yung schedule namin. So, Bet On Your Baby is really the perfect vehicle for a comeback kasi hindi bigla, kumbaga hindi ka masya-shock na mapupuyat ka or something.
Mhm. <clears throat>
But may adjustment pa rin, pero hindi naman malala.
Mars, may pagkakaiba ba 'to sa mga naunang seasons?
May mga iba lang, pero hindi naman talagang malaking change.
Mhm.
May mga konting tweaks lang.
Mhm.
Like, ako nanibago ako sa set. It's napakaganda ng set.
Mhm.
Nanibago lang ako. Syempre, no first taping day namin kahapon, medyo nangangapa ako. May bagong surprise element. But other than that, masaya naman. Wala naman masyadong panganganay.
Mars, gaano kalapit sa'yo 'tong show na 'to? Gaano kalapit sa puso mo?
Obvious ba na napaiyak nila ako? <laughs> Iba eh, kasi nalalaman mo yung storya nila through their VTRs, base sa pakikipagkwentuhan mo sa kanila habang bago sila mag-bet.
<laughs> Mhm. Mhm. Mhm.
So yung maikling panahon na yung maikling oras na yon na makasama mo sila on stage, nakikilala mo sila kagad.
Mhm.
At alam mo na kagad kung ano yung sana makuha nila.
Hmm, okey.
And yung prayers mo after that round or after makuha nila yung grand prize, yung prayers mo na sana maitawid nila ng tama yung premyo na yon kasi gusto mo talaga silang magkaroon ng maayos na buhay.
You've been so emotional kanina, Mars, ba't naging naiyak tayo?
Lalo na sa Ikaping Family.
Oo, oo, oo.